Alok mga idol, alok. Para malalim.
Klaro kayo, kita ko focus.
Wala.
Wala na. Galing nga, kakalaglag pa lang. Huli agad. Malaki. Mga butite yan.
<laughs> Wala man dala ko. Sogo matigas.
Wow, bisugo. Wow, ang laki.
Idol.
Galing ni Idol G B.
Naman.
Ayun, mga ka-idol.
Tayo ulit.
Idol G B.
Para meron tayong pangulam. Idol. Iya. Ano?
Ano, mga idol? Huli naman sa Idol G B. Ginalingan. Ayan.
Naman mga ka-idol. Ulam naman tayo. Malit mga idol, malit.
Maliit lang. Okay na yan. Kain na sila. Gutom na. Kanina, nag nawala yung kain.
Ah, gulong-gulong.
Ah, galunggong, oh. Wow, galunggong.
Idol.
Sige, picture natin.
Ha?
Hindi.
Ayun, pain na naman tayo ulit mga idol. Para makadami tayo. Hmm. Ito ang hawak mga idol. Uy. Ayun, nagumot. Ano naman? Maawa ka. Up kami.
Ayan, nag-arya si Idol G B.
Sa huli.
Oo. Ilagay mo sa kamay mo, Idol. Baka malaglag.
<laughs> Takot kayo nila.
Laki ito. Idol, hindi. Ay, baka putol. Kaya ito.
Baka butiti.
Matiti to. Yan. Huli tayo ka Idol. Habang walang ginagawa. On. Lalim.
Siya ang pumalit sa akin mga kaidol. Ako na naman naghawak ng kamera kasi alam mo naman sila yung, siya yung pinakamalakas ang kamay. Ha?
Titi. Nanghalay na ako ah.
Ay, mura mag-silver. Nanilver man. Ang galing mo magpili mi. Ay, bisogo. Yun.
Wow.
Ingat mo.
Idol oh. So, kung palang huli natin. Yan naman. Meron pa main. Meron pa main de.
Doon ni Papa. Ikot ka mga doon. Ayun, meron. Meron, meron pa, meron pa. Ayun.
Huli na naman si Ka-Idol G B. Hmm, seryoso yung seryoso si Idol G B oh.
Masilitin mo muna sa kanila sa sabaw nila. Ano, mga
Malaki.
medyo taman.
Yan daw. Yan na. Kita mo dito.
Ah, mga ka-idol.
Anong tawag sa ano yan? Silay? Dapat may salaan.
Abusan na tayo ng ano mga ka-idol. Kape. Kaya ano na lang.
Sarap na.
Bigas na lang yung ano natin gagamitin.
Kanin di.
Ano ba?
Kain tayo kanin.
Ha?
Ube,
Kanin. Sarap na. Kape na, kape na.
May gamit. Ano may gamit buhol? Bugas naman to. Mais ba?
Garlic powder, medyo marami yung kailangan. And then, nilagyan ko pa yan ng onion powder, baharat mix or Arabic spices mix. Lalagyan pa natin to ng kaunting suka, and then imamassage-massage na natin to, then babalik.
Taba mga idol. Ihaw na tikos. Tapos mag ano tayo, adobo.
Ayun.
Oh, ay, oh, ano.
Kita ba niya?
Oh, ay mga idol.
Bagit ra ba ni? Dire?
Lagi ang ano, adobo mga idol. Ano ba?
Hmm.
Ano ba yun? Nayo lang.
Wala man kita do.
Sabi lang lagi, ibaw.
Idol. Mga idol, pula na ang pugot. Bibi ano ito kay. Mga idol.
Dili na nato kinahanglan pa diri mogamit og mga daghan nga ingredients. So kung interesado mo ani kay gawa sa lang hangtod mahuman. So nigamit ko diri og three fourth kilo nga kamote, then ato alam na siyang lagaon no hangtod sa mohumok na siya. Once niluto na kay ato na na siyang haon. So diri kay ato lang ni siyang gitanggalan og panit, ibutang nato sa atoang blender, then butangan og isa ka lata nga condensed milk ug isa ka large na itlog. Dili maguol kung walay blender kay pwede ra jud kaayo na natong i-mash. So once nakuha na ang gusto nga consistency kay ato lang ni siyang ibalhin sa atoang bowl, butangan nato siya og one teaspoon na vanilla and one half cup na all-purpose flour.
Eh, sula.
Then ato na ni siyang i-mix pagkahuman ibutang na nato diri sa atoang baking pan. So sa baking pan nagbutang lang ko diri og dahon sa saging para mas humot pud siya.
Kung wala dahon sa saging, pwede ra kaayo baking paper ang inyong gamiton. Then nagbutang ta og melted cheese sa babaw. Then steaming nato for at least thirty minutes. So ang cheese nga ato ang gigamit is katong melted kay para mag-melt gid siya. Then after ma-steam, mao na niya ang ato ang kamote cake. So lami kayo siya no, ug cheesy kaayo ang iyahang top. So ako wala pa ko nakasintihan.